Hello mga chaps! So for today's video ay a-attend tayo ng soft opening ng X three hundred Bowling. So in-invite ako ni Kadondon, Donel Ponce, para mag-attend ng event na ito. So sinama ko ang mga kids ko and of course Haring T V dahil sabi ni Donel mag-e-enjoy ang mga kids dito dahil nga may bowling and may, uh, play area para sa mga kids na mag-open soon. So andito na kami sa Al Jazeera Supermarket. First floor lang yung event na gaganapin.
Hey!
You know, what's up doon doon?
Ay! <laughs> You good?
Uy, magano ka, bowling ka ha?
Hindi nga ako marunong eh. <laughs>
Basketball. Yung dalawa, isali natin.
Sige. Wala si Jason?
Mamaya pang bandang six.
Hmm.
What?
Hi! Say hi!
Hi po! Hello, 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 hello! Dito ang ating mga lodi.
Uy, hindi.
And so, ayan na nga mga chaps, nandito na tayo sa events place. Ayan, nashock ako kasi ang dami palang tao and I didn't expect na ganito pala yung invitation ni Kadondon. Ayan, so si Donel ang nag-invite sa amin, ni Haring T V, para pumunta dyan.
Wala nila lang pag hindi nila kita sa last na. Baka dito.
Ayan, so ayan, na-meet ko si Rona in Riyadh. Ayan, napapanood ko siya sa TikTok. And finally, na-meet ko na siya. Sabi ko sa kanya, mag-Facebook ka din para mas maganda, masaya, diba? Ayun. So, ayan si Rona, ang ganda niya. And also, ayan, nakita niyo ba yan? Yan si Mark Jimenez, si Tagalupa. Na-miss ko rin yan, ha. Riyadh Vloggers din yan si, uh, Mark Jimenez. So, ayan yung mga, uh, prepare nila foods. Ayan, sobrang sarap mga pika foods, pero ang sarap niyan. Ayan, Independence Day celebration also. Kaya may pa-program ngayon dito sa, uh, Al Jazeera Supermarket lang yung location ng event na ito. Dito lang yan sa first floor. Ayan, so nag-start na yung event. So let's go. Enjoy natin ang araw na ito.
For organizing this event. And I also would like to thank Abdulrazak and the team for preparing this place. I would like to, uh, to welcome you all here, and please have fun and enjoy and give us honest feedback if there's any comments. We're just preparing the place.
May dumating. Sikat na TikToker. <laughs>
And then, ayan na nga, pinatawag kami mga vloggers na nandyan, mga creator. Ayan, sobrang overwhelming na nirecognize kami ng mga staff and coordinators ng program na yan. Thank you so much, X three hundred Bowling, for inviting us in this event. So, opening nila yan mga chops. They will be officially opened by August. Ayan, so visit niyo yung, uh, bowling center na yan. Sobrang pangmasa and the ambience was so great. Siyempre, kinakabahan ako dyan ha. And ayan, na-meet ko na finally si Mama D. Ayan, si Kafambam. Ayan, siya pala si Mama D. I'm so happy na na-meet ko siya finally. And ayan na, pinagsalita kami isa-isa. Sobrang kinakabahan ako dahil hindi ko alam <laughs> ano sasabihin ko. Pero ayan, let's do this mga chops!
Thank you, thank you ha. Alis na kami. Tayo sinabi. <laughs> Yeah, thank you. Thank you for coming po. <laughs> Sa akin to. <laughs> And then, uh, yun nga po, sana supportahan natin ang X three hundred Bowling. Sabi nga ni Sergio, uh, para sa mga Pinoy din itong, ano, itong uh, bowling na to. And sa kabila nga yung para sa mga kids. So, yun lang po. Thank you. <laughs>
Hello mga chops! So Rosh Castillo po. Uh, thank you X three hundred uh, Bowling for inviting us here. Actually, <laughs> sino na kasi invite sa akin, hindi ko alam na ganito pala yung event dito. But yeah, uh, for sure mag-enjoy yung mga kids natin dito na yung mga O F Ws na may families dito like me. Ayan, so sobrang ang ganda ng venue. Thank you again X three hundred Bowling for inviting us, mga vlogger na here. So you can follow me also, uh, yung mga social media ko, Rosh Castillo, Facebook, uh, YouTube, Rosh Castillo, TikTok, Rosh Castillo, Instagram, <laughs> Rosh Castillo, and also follow Offers in Riyadh kung gusto niyo ng mga sale sa Lulu. <laughs>
Pengi, pengi pong gold. Nag-gold ka ba?
Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you.
So, that's all for today's video mga chops. Sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like and share. Till my next one. Bye!